Alam mo ba na may kopya si Facebook sa number na nakasave sa ating cellphone? Na kahit deleted na yung ibang number na nakasave sa ating cellphone, ay makikita mo pa rin dito. Halimbawa na lang kung mawala ang iyong cellphone at gusto mo makita ang number na nakasave dito, ang gagawin mo lang ay punta sa iyong Facebook account. Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na una, punta tayo sa ating Facebook account.
Book na tayo dito sa may upper right side, yung may tatlong linya, pindutin lang to. Then scroll up lang natin, pindutin lang tong settings and privacy. Pindutin lang tong settings. Then scroll up lang natin. Then dito sa your information, pindutin lang tong access your information. Then pindutin lang tong continue. Then pindutin lang tong personal information. Then dito sa baba, makikita din dito yung your address box at pindutin lang to. Ayan, so dito din makikita yung lahat ng naka-phone book sa ating cellphone. So halimbawa itong pinakauna, so open lang natin or pindutin lang natin. So ayan, makikita natin dito yung phone number niya. So ganun lang kadali.